Yun mga guys, itong XRM hindi gumana. Tinulak daw lang ni sir papunta dito sa shop namin. Ngayon titignan natin. Unang-unang titignan yung kuryente. Tignan natin kung may lalabas na kuryente dyan guys. Pag wala, kailangan dapat meron dyan. Tignan nyo, tignan. Dapat mag-spark yan guys. Yun, nakikita nyo ba? Meron. Okay, doon naman tayo sa spark plug. Papalitan natin at o kaya titignan natin. Pag meron ng ano, pag madumi na, pag karbonin na, yan guys. Kung madumi na at karbonin na, kailangan palitan na yan. Pangatlong i-check natin, titingnan natin kung yung spark plug cap kung okay pa. Dapat palitan na din yan. At pang-apat, titignan natin kung may compression. Kung malakas, dapat malakas yan pumuputok. Kung mayroon, okay lang. Palit lang yan ng spark plug. At saka, lagay na, i-drain natin yung karburador. Baka may tubig. Okay. Ipitan na natin. Pagkatapos niyan, yung spark plug at spark plug cap, ipinasok na natin. Tapos, paandarin na natin. Yun lang. Yan. Okay na. Diba? Dali lang, basic lang guys. Pag madalian lang yan na gawain.